Lagi Iba na si Ano sabihin?
Lagi pala ng panda.
Thank you. Thank you, Ate Mabel, oh. Akala nila laki-laki ng pera niya.
Alam na nila yung pera eh.
<laughs>
Alam na nila yung pera.
Happy rin. Wala, ayaw, hindi niya alam pa eh.
Oo nga.
Three years old ka.
Ana!
Siya alam siya chocolate.
Kiss, uncle. Bigyan sa kiss, ano, five pesos. Okay?
Ganyan si Nigel.
Ako na lang, kiss na lang sa kanya.
Uncle, uncle.
Mwah. Mwah.
Papa tawag sa akin ni Papa.
Tawag na rin, bababa.
Oo, lahat ng lalaki papa.
Baka sabihin na naman ng asawa ni Manilyn, anak ko rin yan, pera.
Oh, eh, kawawa ang uncle. Uncle, kawawa ang
Pangalan Terseng. Ang tawag niya, Terseng.
Pangalan lang.
At saka yung apelyido niya, hindi kukunin ng asawa.
Yung apelyido niya, Lusandi pa rin.
Ganun pa rin.
Ah, ganun sa Italy?
Kaya ang nakalagay sa may pinto dyan, ang, ang nakatira dito, Valencia Lusandi. Ganyan.
Kaya si Papa, nainis, ano, si Tommy, sabi niya, kung hindi Papa ang tawag sa akin yan, huwag na, huwag na lang niya ako tawagin.
Ganun kasi yung mga European, wala silang ganun. Respect kasi sa kanila.
Kaya pala ano, si Tommy, tawag sa kanya Papa na rin.
Noong una, tawag sa akin Tommy, Ernesto.
Ernesto.
Ernesto ang tawag sa Ernesto. Kuya tawag dati Ernesto. Kasi naman, sa, Euro- sa European kasi, ano, paggalang sa kanila pag tinawag mo sa pangalan. Respect yun. Pag tinawag mo sa pangalan nila, Linda, respect yun.
Sa kanila, ano yun, disrespect.
Pero ibig sabihin, nirespeto mo sila kasi ina-acknowledge mo yung pangalan nila. Sa atin naman, respect kapag tinawag mo sila sa Kaya na lang sila paipaso lang ito.
Ganon sa ano.
Ingat kayo, ingat kayo.
Kayo din pa, ingat.
Bakit? Bye-bye.
Hindi pa nagpa-process sa akin. Bye-bye. Ingat kayo. Mag-isa na lang ako.
Hindi, paglilipad ng eroplano, nag-iiyakan na. Paglilipad ng eroplano. Ingat kayo, ha?
Hindi naman pala.
Manilyn!
Bye, ma.
Manilyn! Hindi na ako narinig.
Ngay, ngay, tawag ka ni ate.
Bye-bye! Bye-bye, Manilyn! Bye-bye! Bye-bye, Rose! Bye-bye, Michelle!
Alam mo, sama-sama kami sa inyo.
<laughs> Oo nga eh. <laughs>
Dang, si Bonso ba? Iwan na si Bonso.
Hindi, kasama yan, siyempre. Kasama yan, siyempre. Ay, pakis mo na. O, kiss na kay Lola. Mm, sige. Asa na ang sasakyan?
Nandun na.
Oh, hala, andito ang aming bisita.
Sandali, sandali. Hindi ito pwede. Pampunas na po natin ito.
Oh.
Tapos naman.
Okay lang ba?
Hug, hug na kayo, hug.
Ma, okay lang ba?
Hug na kayo, hug.
Nakita ka sa video, te.
Hug na kayo, hug. Hug.
Sa kanal naman yun.
Oh, hug, hug, hug.
Pati yung aso nakikihag, oh. Kita mo na may aso.
Hug na, hug.
Grabe naman yun. Ay, bilis, no?
Ah, Five, ano?
Di pa ako naiiyak mamaya pa ako iiyak sa bahay. Baka malawayan ka na sa bahay.
Okay.
Hug na kayo, hug. Oh, hug.
Ben, double check yung passport niya, ha?
Sobrang init, parang mga may lagnat.
Yung ano
Okay. Come on.
Love you. Sige, kita tayo doon.
Jeremy, bye-bye. Love you.
Oh, love you. Joshua, Joshua, Joshua.
Bye-bye po.